Hello, what is up mga kamata? Welcome back sa panibago natin video, and in today's vlog, pag-uusapan natin yung kaso ni Atong Ang mga kamata. Syempre, maraming lumalabas sa social media, sa mga news na meron ngang kaso dito si Atong Ang or isa sa mga sindikato or leader ng sindikato na pumatay sa mga missing sabungero. At merong lumitaw na eyewitness na kung saan ito ay kanang kamay ni Atong Ang or malapit na tauhan ni Atong Ang. At lumabas siya para tumistigo na ang mga buto at mga labi ng mga nawawalang mga sabungero ay sinunog at itinapon sa Taal Lake. Okay? So ito yung news.
Sunog na mga buto na nakasilid sa sako ang nahukay ng mga pulis sa gilid ng Taal Lake sa Laurel, Batangas. Ayon sa
Okay, yan, no, makikita nyo mga kamata. Pero yung tanong ng mga netizen dito mga kamata is, bakit daw buo pa yung sako? Eh ilang taon na yan na itinapon dyan. Okay, so ano yung sa tingin nyo mga kamata? Ano sa palagay nyo? Kasi kung ako yung tatanungin, baka matagal nang patay yung mga ito, okay, matagal nang sunog, nasa isang ano lang, hindi muna siya itinapon kaagad sa Taal Lake. So sumahin, baka kung kailan lumabas yung eyewitness mga kamata, baka nito lang nila itinapon, okay? Baka bago lang nila itinapon, baka ngayong taong ito lang, kaya buo pa yung sako. Pero sana nga makamit na yung hustisya. Pero hindi pa tayo sure kung ito ay buto ba ng tao or buto ng mga hayop. Pero kung itong sakong to ay nailubog na dyan sa Taal Lake ng napakahabang taon na mga kamata, no? Ito ay magrarat na, masisira na yan. Pero kung itong mga missing sabungero ay pinatay, okay? Pero hindi muna agad itinapon sa Taal Lake, okay? Nasa isang lugar lang sila kung saan hindi pa natin alam kung saang lugar ito. Okay, mga sindikato lang yung nakakaalam. And then this year lang nila sinunog or maybe isinako and then itinapon. Possible mga kamata na buo pa yung sako. Okay? So let's give it a benefit of the doubt muna mga kamata.
Calabarzon Police Regional Office, ito ang lugar na itinuro ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy na pinagdalhan umano ng pinatay na sabongero.
Oh, okay, ito yung ano mga kamata. Siya yung eyewitness. Okay, siya yung malapit kay Atong Ang at siya yung tumitestigo ngayon. Okay, humihingi ng hustisya para, kumbaga siguro nakokonsensya na rin. Tao lang naman tayo mga kamata, kahit gaano ka kasama. May puso ka pa rin, may konsensya ka pa rin. O kaya baka may pamilya to na siguro natetreten na rin. Siyempre, i-risk niya na yung sarili niya or yung buhay niya na mag-witness para maprotektahan lang yung pamilya niya. Okay, kahit sino naman, kahit ako naman mga kamata.
Sa hiwalay na mga larawan na inilabas ng Department of Justice, makikita ang pag-ahon sa sako mula sa tubig malapit sa pangpang.
Ayan o mga kamata, kitang-kita na inaahon na. Okay, so yung question nga, bakit daw buo pa yung sako? So yung theory ko naman, hindi siya facts ha, hindi siya, opinion ko lang to, yung theory ko lang. Baka nga ngayon-ngayon lang siya nilubog.
And then saka naman lumabas yung eyewitness. Kung kailang sure na sure na siya, okay, na nandun nga yung mga missing sabungero, di ba? Kung ikaw naman magwi-witness mga kamata, natural, kailangan may ebidensya ka, kailangan may maituturo ka. Kasi hindi ka pwedeng magwi-witness nung hindi ka ready. Kung lalo na't pamilya mo yung ano, malaking tao yung babanggain mo, pamilya mo yung magiging, tawag dito, sugal kasi to, okay? Baka mamaya, bigla mo na lang tinuro si Atong Ang dahil galit ka lang sa kanya, wala kang ebidensya, wala kang credible resources or sources mga kamata, no? Eh di mapapahiya ka lang, mapapahamak pa yung pamilya mo, okay? So ito, sinigurado nung witness na oo, tama, ito na yon. Dito nilibing, okay? Dito itinapon yung mga labi ng mga missing sabungero.
Hindi pa malinaw kung inanod ito o itinapon mismo sa lugar kung saan ito nakita. Sabi ng DOJ, bagamat nag-iingat sila, naniniwala ang ahensya na nagbibigay ito ng pag-asa sa anilay nalalapit na pagkadiskubre sa katotohanan at pagkamit ng hustisya. Bago
Ayun. Kahit naman ako mga kamata, no, kung ako yung, halimbawa, kamag-anak ko yung isa sa mga missing sabungero, gusto ko talaga ng hustisya. Okay? Lalong-lalo na kung yung mga asawa nila, di ba? Natural, gusto nila ng hustisya. Yung mga ganitong maliliit na bagay, simpleng bagay, may witness, may mga sako ng buto. Kahit kayo naman yun, mga kamata, nasa kalagayan nila, iisipin nyo talaga na malapit na na makamit yung hustisya. Pero kung hindi natin sila kamag-anak, tulad ng mga netizen nakikibali-balita lang dyan, mga chismosa, mag-iisip talaga tayo ng malalim na baka ito ay tanim buto lang. Lalo na yung iba kung galit sa gobyerno, di ba? May tanim droga nga eh, tanim pera, tanim bala, ito pa kayang tanim buto, di ba? Para lang mapaganda or mapabango yung government natin ngayon, di ba? Yung ahensya ng gobyerno para ano. Pero yun nga, tulad ng sabi ko, ito ay mga evidences na kailangan mapatunayan muna, okay? Kung sakali man, di ba? Kasi bulok nga ang justice system dito sa Pilipinas. Kung sakali mang mapatunayan na si Atong Ang o kaya isa itong sindikato, di ba? Napatunayan, ito nga yung mga buto, ito yung mga labi. Wala ding kwenta. Bakit mga kamata? Mababayaran ng pera eh. Okay? During the process of hearing, bayadan, bayadan, bayadan lang nila. Kaya ganun kabulok ang sistema ng Pilipinas. Pero we will see. Huwag muna natin husgahan, tignan muna natin. Pero based sa mga nakita na natin, napagdaanan na natin few years back, di ba? Few years ago, marami na tayong nakita na yung mga kaso, binabayaran lang ng pera. Pera-pera lang mga kamata. Tapos nakakalaya na sila, di ba? Nagagawa na ulit nila yung gusto nila after murder, after rape, di ba? After gawin yung mga krimen na ito. So, ganun kabulok. So, sa tingin ko naman, sana nga sa gobyerno ni Bongbong Marcos, kung sakali man na totoo ito na meron ngang murder na naganap, Sana nga ay magkaroon na ng hustisya. Okay? Sana ay makamit na ng pamilya yung hustisya, mga kamata. So, kayo, sa tingin nyo mga kamata, let me know your thoughts in the comment section kasi hindi ko alam kung ano yung mga opinion nyo. Siyempre, baka may matutunan ako sa mga komento nyo dyan sa comment section. And don't forget to subscribe para makapag-update pa rin kayo, makapanood pa rin kayo sa susunod na update natin about this missing sabungero. Aabangan natin, aantabayan natin ito mga kamata. At ibabalita ko to sa inyo, ipapakita ko to sa inyo. Okay? So, iano din natin, himayin din natin yung mga opinion ng bawat isa sa atin. Okay? So, yun. Yun muna mga kamata ang update natin. Thank you so much for watching. Have a good day. Kamata out. Peace.